Yun, pamamana sa gabi naman tayo mga kagurus. Yung danggit. Pak! Danggit ka. Tinamaan ka agad mga kagurus. Pinasok ko dun sa lagyanan, baka makawala pa. Yun, hanap naman ako dun sa kabila. Yun, hanap-hanap muna. Yun, may nakita kong pasayan. Oh, pasayan! Panaypag! <laughs> Eh, nakawala yung pasayan mga kagurus. Ah, dito naman ako sa kabila. Uy, naispatan akong danggit dun mga kagurus. Pak! Tinamaan ka agad mga kagurus. Oh, mm, tekang danggit ka. So yun, meron naman akong nakita. Mm, na, tinamaan agad. Hindi po yan danggit mga kagurus. Yan po ay uh, isda. Uh, hindi ko po kilala yung isda na yun. <laughs> So yun. At, ano yun, meron naman danggit. Mm, da, tinamaan na naman danggit. Yan, masarap yan sa prito. Yun, meron ako na ispatan danggit. Tinamaan agad. Uy, alimasag. Okay, piraypag. Ah, pating alimasag oh. Ah, meron naman ako nakita danggit oh. Nagtatago doon sa lusay. Pag. Oh, nawala. Hindi ko tinamaan. Yun. Nahanap ko. Yun pala oh. Ayan. Hmm, nagtatago doon sa ilalim ng lusay. Yun, pag! Sus! Kisi-kisi. Oh, kisi-kisi ang danggit. Oh, baka makawala pa eh. <laughs> So yun, hanap naman tayo uli mga kagurus. Ito, meron ako na ispatan doon, oh. Yun, tinamaan ko kaagad mga kagurus. Oh, kisi-kisi. <laughs> Danggit po yan. Yun. Oh, meron naman ako tinamaan, oh. Hmm. Uy, nakawala. Oh, dun, dun, yun, ayan na, ayan na. Um, na. Kala ko makawala ka pa. So yun, limasag na naman uli mga kagurus, oh. Mm, nakaharap sa akin. Yun. Oh, <laughs> hindi ko, hindi ko tinamaan mga kagurus, nakawala. Ayun, nahanap naman ako, pero may danggit ako nakita dito sa kabila, oh. Yun, oh. Oh, may harang-harang pa sa akin yung lumot, oh. Pak! Tinamaan siya. Kaso nga lang, nakawala mga kagurus. So yun, nahanap ko. Yun. Yun, buti nahanap ko uli yung kuros, oh, yan, oh. <laughs> Pinasok ko kaagad. Oh, yun. Ay, meron naman, danggit na naman uli. Hmm, da. Teka, danggit ka, sarap yan. Oh, may danggit, oh. Kitang-kita. Kitang-kita yung mata mga gurus. Yun, libre naman tayo pang ulam nito. Yun, pirepag! Dati tinamaan na naman yung danggit. Sarap niyan, pirito. Wow, meron naman dun, oh. Pero, pak! <laughs> Sus, nakawala pa. Sus, dito sa kabila. Oh, may nakita akong Kakaibang nilalang mga kaguros. Pagdat pagtingin ko pa, oy, litob. Napakalaking litob mga kaguros. Oh. Sus, meron naman akong nakita uli. You know, litob uli yan mga kaguros. Na, bumubuka eh. O yan, litob uli. Sarap po yan mga kaguros. Sus, dito naman tayo sa kabila. Yun, danggit oh. Parang kakulay na ang lusay. Dahon, yun oh. <laughs> Tinamaan ko kaagad mga kaguros. At doon naman sa kabila oh. Doon, oh, lalim oh. Yan oh, kitang kita. Mm. Tinamaan uli. Tapos yun. Meron ko nakita dun sa kabila. Yun oh. Uy, pasayan! Sige, biray, pasayan, biray, pag! <laughs> Naku, hindi tinamaan yung pasayan. Ang dami pa naman pasayan ngayon mga kaguros oh. Ano, nakawala yung pasayan ah. <laughs> So may danggit naman, nakita ko. Pag! Patay kang danggit ka. Ulam ka ngayon. Sus, yan, danggit oh. Ikot-ikot oh. Uh. Oh, wag, tinamaan pa. Ah, hindi, nakawala. Yun sa kabila, tumakbo sa kabila. Yun, kitang-kita ko na. Hmm, da, tinamaan ko na. Kisi-kisi. Yun oh. So, yun, may nakita naman ko dito. Oh. Tatago. Yun oh, kitang-kita na oh. Oh, da, tinamaan ko kaagad. Danggit po yan mga kaguros. Yun oh, sa kabila na naman ako. Yun, pangan, yan oh. <laughs> Pag! Tinamaan ko kaagad yung pangan. Sarap, sarap kilawin po yun, po yun mga kaguros. Pangan. <laughs> Kinilaw ang sarap dun. Pag! Tinamaan ko na naman yung danggit oh. Tapos, puro na nakawala eh. Tapos, nahanap ko dun, sa, nagtatago dun sa ilalim ng lusay oh. Yung dahon oh, yun oh. Sisiksik siya dun. Wah, tinamaan ko to. Kahit nasiksik pa siya mga kuros, tinamaan ko pa rin oh. Malinaw ang mata ni Hagros ngayon eh. <laughs> Yun, may nakita akong isda dun. Oh, bunog po yan mga kuros oh. Naoy, naka, naku, nakawala. Nakawala, bunog, sayang yun ah. Malakas kasi yung bunog na yan. Yun, danggit uli. Hmm, tinamaan ko. Masarap yan, danggit yan. Paksiw or di kaya yung prito. Yun. Oh, ang laki na alimasag mga kuros. Oh, kisi-kisi. Napakalaki. Uy, wait, wait, alimasag, takbo. Pira, pira, okay, pira, pag, pag. Naku, hindi tinamaan. Nakawala pa. Sayang naman yun. Taba pa naman. Yun, ito malaking danggit oh. Napakalaking danggit po mga kuros. Sige, try mo. Pug, da, sirulin mo. Pagkawala niyan, napakalaki yan, sayang. Ayun, dito naman sa kabila. Uy, naku, nakatakbo pa. Uh, yun. Ayan. Buti na lang, nakikita ko siya. Yan, tinamaan ko na kaagad mga kuros. Yun, meron naman doon sa kabila. Yun oh, limasag na naman oh po. <laughs>
Oh, haring buntog mga kaguros. Yan ang kuha ko ngayon, oh.
Hmm. So magkilaw kami mga kuros. Asan yung papa ko? At kanina, yung lato-lato, nakuha ko. You know. Hmm.
J R.
Wah.
Hmm. Nimo.
Lato ay mo lolo kapukaw.
Kanya oh. Kanya yan kuha oh. Puro kasag na mga kuros oh. Dali aga. Hmm, kamang-kamang kasag oh. Hmm.
Kaon na Arjun.
Hmm, da.
Maghuwat ka na.
Hmm, kamang-kamang. Hmm. Hala.
Ano
Tawag kuha oh.
Bayan. Naay kuan man.
Ano pa yung bat?
Bata ko.
Oh. Oh, naa ko yung bat ani mga kuros. Ari da. Oh, yan oh. Hmm. Hmm.
Ingon sa
Bat.
Way mo sampita.
Ko may bat. Ah, ko daw. Ano no.
Ban ha.
Ito. Pinas no. Okay. Sige, tangag pa no.
Pagpili og sabon kay magainit og tubig.
Tangag pa no.
Ya.
Buntog da. Hmm. Bat. Pan. Ha.
Kana batad na ko.
Dara. So yun lang mga kuros. So yun mga kuros no, yun po ang kuha ko. Uh, kuha namin ng kapatid ko. So galing kami dagat. So kakunti lang kasi ewan ko bakit walang laman yung dagat. Kunti lang yung mga isda. Pero si Haring Buntog nagpakita sa akin, lumapit. Yun oh. So yun lang po. Maraming salamat po. Stay safe always and God bless us all. Bye.